Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, bago ninyo akong subscriber. Meron din po akong katanungan. Ako ay may asawa at dalawa na ang anak namin. Nalaman ko na ang aking asawa ay gumagamit ng ibang pangalan dahil meron siyang pinupormahan. Ang aking tanong, attorney, may parusa ba sa mga taong nagtatago ng kanilang tunay na pangalan? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede ka bang makulong kung ikaw ay gumamit ng hindi mo tunay na pangalan? Mga kaibigan, depende ito sa situation. Related ito sa nakasaad sa Article 178 ng Revised Penal Code na ang paggamit ng fictitious na pangalan o kathang-isip na pangalan at pagtatago ng tunay na pangalan ay may parusa ng arresto mayor o pagkakulong ng mula isang buwan at isang araw hanggang 6 months at multa na hindi lalampas sa 100,000 pesos. Ipapataw ito sa sinumang tao na gagamit sa publiko ng isang fictitious na pangalan, peking pangalan. Ito yung mga situation. Unang situation, gumamit ng fictitious na pangalan para itago ang isang krimen. Halimbawa, nakapatay siya ng isang tao at lumayas at pumunta sa malayong lugar kung saan nagpalit at gumamit na siya ng ibang pangalan. Pangalawa, paparusahan din ang isang gumamit ng ibang pangalan o fictitious na pangalan para umiwas sa pagpapatupad ng isang judgment o hatol ng korte. Halimbawa, hinatulan siya ng korte at para hindi maipatupad ang hatol sa kanya, nag-iba at gumamit na siya ng ibang pangalan. Pangatlo, may parusa din kung ang paggamit ng fictitious na pangalan o hindi tunay na pangalan ay nagdudulot ng pinsala. Halimbawa, ikaw ay nakabangga ng motor, ibinigay mong pangalan sa pulis ay hindi totoo. Ikaw ay maaaring parusahan ng pagkakulong at multa.
Nakasaad din sa Revised Penal Code na ang sinumang magtago ng kanyang tunay na pangalan at iba pang mga personal na kalagayan ay paparusahan ng aresto menor o multa ng hindi lalampas sa 100,000 pesos. Halimbawa, kung itatago mo ang iyong tunay na pangalan at gagamit ka ng fictitious name sa pagpapakasal, ito ay maituturing na paglabag sa Article 178 ng Revised Penal Code. Ito ay may parusang pagkakulong at multa. Pero may mga sitwasyon na hindi mapaparusahan ang mga taong gumagamit ng alias. Nakasaad sa Republic Act 6085 na maaring gumamit ng pseudonym o alias para sa panitikan o literary, sinihan, ganon din sa radio, ganon din sa mga television at iba pang mga entertainment purposes at mga athletic events. Pinapayagan ng ating batas sapagkat ang paggamit ng pseudonym ay normal na tinatanggap. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!